Good morning mga kadyang. Have a nice day. Welcome to my channel.
Oo.
Ayan mga kadyang, suki natin. Nandito na tayo sa ikutan. At nandito ang ating suki. Magbibenta ng washing. O, saan lang? Tingnan natin. Saan? Yung washing mo.
Ito lang kalakal ko, oh. Yun yung washing.
Hindi, yung washing daw. Titingnan ko muna.
Ha?
Titingnan ko muna. Sige na, baba muna muna.
Sige.
Tingnan ko muna.
Kasi noon.
Oo. Yan, mga plastic, mga kadyang. Mga plastic. Ah, single. Single washing.
So,
Ano ba yan? Sharp. Sino ka? Sino ka? Sino ko? Anong nangyari dito? Anong sira?
nangyari dyan, aba, hindi na Maandar naman to eh. Ayaw lang man naglalaba ako eh.
Uh,
Nag-stop. Tumigil lang.
tumigil ang kusa, tumigil ang kusa.
Oo.
Ilang, ilang ano yan? Seven? Ilan to? Hindi ko nakita. Seven ba yan? Tara. Sako, sako. Ah, tara, tara. Tara, mga plastic mo. Ah, may mga bote na. Tama na. Mga bote. Stick. Ah, ito. Pero pa dyan? Pero pa? Ano ba sila dyan? Bilangin natin ito bote. Bilangin natin yung bote. Pero pa dyan? Sige. Baba mo yan, baba mo lang dyan. Baba mo lang. Suki natin. Ah, mga kadyang, dito tayo mga kadyang sa mga suki natin dito. Hindi tayo nag-ikot dito. Matagal na. <laughs> Ngayon na naman tayo nakabalik. Ayan. Punta natin yung mga suki natin dito. Nandun sa dulo, yung maraming mga bote. Ayan, mga Wilkins. Ayan, let's go mga kadyang. Suyod na naman tayo ng mga suki natin. Let's go. Dumaan ako nung nakaraang araw dito. Umalis daw kayo. Parang nasa probinsya ata kayo. Di ko alam. Basta, basta, may, basta may tinanungan ako na. Sabi ko, oh, wala tao dyan.
Oh, bala, bala ka. Kasi sarado kayo eh. Oh, sako mo, sako. Ayan, daming lata, plastic.
Doon na ako, doon ako sa ano, nag-deliver nakaraan.
Deliver sa
Sa may country.
country. Ah, malayo. Oh, sa ano? Ayan, mga kadyang, may mga kalan tayo.
Kapay na.
Ayan. Kawali, planggana.
Yeah, ako, pwede ko rin sa ako?
So, oh, sige, lagay mo muna dyan. Yan. Mga Wilkins, yan, bote, yan. Isang sakong plastic, mga kadyang. Ito pa, ang ating suki, oh, sako-sako na. Ang dami ng ipon, oh. Ang dami mga ipon dito, mga bakal. Sari-sari, ah, dami, oh. Ito pa, mga bakal, dami. Ayan. Unahin muna natin, karga muna natin to. Ayan, let's go, mga kadyang. Ah, yan si Haring Araw, lumabas na. Ayan, lumabas na. Buti, maganda ng panahon ngayon, mga kadyang. Wala na ulan. Kahapon, malakas ang ulan. Ayan, let's go. Ang dami. Sako-sako mga kadyang. Mga one point five. Mga one point five mga kadyang. Ayan. Ito yung mga ano, mga lata, plastic, bakal. Ito. Ayan. Timbangin natin mga kadyang. Piliin natin yung mga one point five kasi piso yan. Ayan. May mga level. Ayan mga kadyang, ang dami one point five. Hili-hilera one point five, dami. Ayan mga kadyang, one point five natin. Ito, okay natin. Talagang nag-ipon siya ng mga kalakal. Ito, sako-sako din. Mga lata, plastic dito, mga bakal.
Hinintay ka tayo. Inano ko sa vlog mo eh.
Hmm, akin na, akin na. Ah, hinantay mo. Oo.
Oo.
Eh, dito na talaga. Medyo matagal nga lang talaga tayo. Mga plastic mga kadyang. Ang dami. Ang daming plastic na yun, madam. Ito pa, mga one point five. Puno na tayo. Ayan, puno na tayo sa ano, sidecar natin. May mga bote pa. Ayan, mga bote pa yan. Dami mga bote. Ayan. Kaya, ayan. Tapusin natin ito. Makakauwi na tayo maaga. <laughs> Puno na tayo mga kadyang. Puno na. Ayan, let's go. Magtimbang tayo. Ayan mga kadyang. Puno. Kaya mga kadyang, puno na tayo. Wala tayo nga lang karton. Extension sana tayo ng ano, karton. Para ma-extension pa yung plastic natin dyan. Ito mga kalan tayo dito. Ito pa. Mga lata. Mabuti. Ayan lang. Ito na lang mga bakal mo. Tapos na tayo. Ito na lang. Nabilang mo yon na bote mo? Ilan ba yun? Hindi mo nabilang? Ah, sige, bilangin natin. Bilangin natin. Okay natin. Bilangin natin yan. Ito. Okay. Ito. Ilan yung bote? dose? twelve? Hmm, tama, twelve. Wala na plastic. Mga plastic wala na.
Araw ka muna.
Hmm.
Puno na tayo mga kadyang. Puno na tayo. Ayan mga kadyang, oo nga. Ah, punong-puno tayo mga kadyang. Ito. Nakakuha tayong washing. Yan. Sako-sako mga lata. Mga plastic. Yan. Ayan. Ito may mga kalan tayo. May Wilkins tayo. Dalawa. <laughs> Ito mga one point five tayo. Yan mga kadyang. Punta tayo dun. Yung si Dugi, oh. Sarap ng buhay. Oh. Mainit na din, Dugi. Oh. Mainit na. Oh. Ayan, Dugi. Ayan. Hindi yan, reject yan. Reject na. Sa basura na yan. Yan. Mm, yan. Kaya natin yung suki natin mga kadyang. May bote siya dito. Uh, pinupuno lang natin yung sidecar natin. Puno na nga pala. <laughs> Dadagdag lang natin para hindi na tayo ano, pabalik-balik dito. Yan, mainit na. Sige, be. Yan, dyan mo lang, be. Bilangin natin. Boti, boti, boti. Ay, ang dami pala. Ay, wala. Okay na. Okay na.
Puro plastic lang.
Okay na, okay na, okay na. Bilangin natin.
Puro plastic lang naman yan sa ilalim.
Oo. Oo, oh, dali mo dito. Bilangin natin.
Asa mga
Oo. Dami pa. Bote. Okay. Yung bote, one point five. Mga lata pa. Yan, bilangin muna natin mga kadyan. Ang dami bote. Ito, mga plastic. Dami bote. Yan. Mga plastic mga kadyan. Sipak. Karton na konti. Oh! Mainit na. Mainit na. Nakauwi na tayo at puno na tayo. Ayan mga kadyan. <laughs> Ayan, mainit na mga kadyan. Pero nagbabadya ang ulan. Wala kang pasok dito sa amin. At may bagyo. Kaya kinansel yung pasok. Pero ang panahon naman yung mga araw.
ito ah.
Ayan, naglagan dito. Ayan, patalo doon. Ano pa?
Saglit lang dahil.
Ah, oh, sige, sige. So, okay natin. Ah. Yan, antay lang tayo mga kadyang. At kinukuha ng suki natin ang mga kalakal niya sa loob. Maraming kalakal pa, nakaipit. <laughs> Nakaipit sa loob. Yan mga kadyang. Antay lang natin. Konting oras.
At puno na, puno na rin tayo. Puro plastic na kuha natin mga kadyang. Makakuha tayong buti lang doon, mga sixty lang na piraso. Ay, ito pa. Baka nakadagdag pa ito, naka thirty piraso. Nasa ano din. Nasa ninety piraso din. Ang uh, bote natin. Ito, mga sibak. Nakakuha tayong wasi. Sa kabakal. Kaya nakuha natin. Mga kadyang. Pero okay na rin yun. Napu- napuno na tayo eh. <laughs> Bago tayo napuno. Oh, ano pa? Meron pa? Busing? Ah, meron, meron pa?
Sunod na, anjo, naglalaba kasi ako, may, maraming nakaharang.
Ah. Ayan, nakarang. Ah, sige, sige, sige. Ito muna timbangin natin. Sige, sige. Ayan, nakakauwi na tayo mga kadyang. Kaya punong-puno na tayo. Ayan, sari-saring kalakal ang nakuha natin. So, may Wilkins tayo. Wilkins. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Mainit na. Ayan, let's go. <laughs> Third floor na. Ayan, flat lang oh. Flat na. Asan yung laruan mo? Ayan, karga natin mga kadyang. Hintay lang natin isuki natin. May laruan daw siyang bibinta. Laruan, laruan.
Ayan o.
Saan? Ilan mo nito? Tingnan mo. Tingnan mo. Ba't ibibinta mo yan? Mahal ng kotse ah. Ang mahal niyan ah.
Di, ano
B M W oh. B M W. Ay tayo oh, B M W nga. Ay, grabe.
tama na yung one million lang.
Ibibinta mo to eh. Napakamahal ng kotse ngayon.
one million lang.
Oh, mahal ng kotse.
Sa flood control, contractor, yung mga contractor, ten million.
Oh, bago. <laughs> ten million. <laughs>
Sa'yo, one million lang.
Oh, pati yan eh. Wala naman makukuha dyan. Yung dami pa kahoy.
Tanggalin mo.
Ano, may baka.
Nilagay ko lang, kinalang ko lang yun doon.
May buti pa daw, may buti pa oh.
Yan, oh, meron pa oh.
Uh, uh, pati kotse natin ito, binibinta na talaga kalakal ah. <laughs> Oh, stroller. Yan, pahabol pa mga kadyang. Makabili tayo ng kotse. Yan, kotse oh. B M W. Oh, may stroller pa tayo. <laughs> Ayan. <laughs> Pahabol pa. Puno na tayo. Pahabol pa. Mabili tayo ng brand new B M W. <laughs> Kotse. Eh, ikutin muna natin yung mga ano doon. Mga Wilkins natin. Kailangan natin ng Wilkins para makapagpa-deliver tayo. Pick upin natin yung mga Wilkins natin sa mga suki natin ngayon. Yan, let's go mga kadyang.
Oh, kaway, kaway!
Ay! Ano, vlogger na lang kasi kuya.
<laughs> Muna tayo dito. Tayo dito sa gilid na yun. Uh, kunin natin yung mga Wilkins. Sana natin makaipon ng Wilkins mga kadyang. Kulang pa yung stock natin dun. Ayan. Kolektahin natin yung mga suki natin dito. Sana nandito yung mga suki natin. Nakolekta natin. Ay, bossing!
Hindi ba yan ventilador? Sira.
Ventilador sira. O ba?
Magkano ang ventilador?
Per kilo yun, bossing. Per kilo.
Stand pan siya eh.
O, per kilo, boss.
Kikiluhin mo.
Hmm. Per kilo, sampo per kilo.
Ito ako, section two.
Ah, malayo pa, bossing. Sa susunod na lang, hindi ba pala dala? Malayo pala eh. Papunta kasi ako dito.
Hindi, eh, saan?
Papunta ako dito sa kabila.
Sa dulo?
Oh, dito, dito, dito. Sumigilid dito. Dito, dito, dito. Sa kabilang kalye na yan.
Ano sa dulo?
Oh, dito, dito. Papunta doon sa dulo. Kabila.
Doon lang ako sa kabila.
Ha?
Doon lang ako sa kabila.
Dito kasi, oh.
Doon sa dulo, doon.
Oh, doon sa dulo na yon.
Doon, doon.
Doon, sa may pinakang kanto na yun.
Doon.
Ah, labasan na yun doon sa may dulo.
Abangan mo lang ako doon. Ayun, doon.
Saan? Saan?
Sa may mga mahal, parang buhangin.
Buhangin? Oh, yun. Sige, sige.
Galing ko doon.
Oh, sige, sige. Sige.
Wala ako pag
Oh, sige, sige, bossing. Oh, antay kita doon. Ayan, suki natin. Dito yung ano niya, ventilador. Yung, uh, uh, doon tayo, antay natin doon. Ayan, let's go. Ah, madam, mga Wilkins mo! Ayan natin, tingnan natin yung Wilkins dito. Sana dito. Ang suki natin. Madam, ang mga Wilkins mo! Wala pang tao. Madam, mga Wilkins! Walang tao. Madam, mga Wilkins mo! Ay, mga kami, karga natin, oh. <laughs> Ayun, una po, karga natin mga kanya. Okay, karga natin. Tayo natin yung suki natin dito. Wilkins. Yeah!
Ay, mga ano, runner natin, oh. Mga bata. Oh. Yan. Yan. Oh. Oh. Ah, oh, ayan, yung mga ano natin, mga suki natin, yung mga bata, mga kadyang ko. Ayan. So, subscribe sa ano natin, channel. Ha? Ah, dalawa lang. Oh, sige, sige. Okay lang. Hello, bossing, saglit. Wala akong bayad, boy. Ay, sorry. Okay lang, wala. Wala akong bayad, boy. Ay, sige, sige, bossing. Ay, ito, bossing, kaya bayaran ko lang. Sige. Ayan, yan. Ah, sige. Sige lang. Tali ko. Ayan, hintayin natin yung okay, okay natin siya. Kunin daw niya yung Wilkins. Nandun, marami daw Wilkins siya. Saka one point five. Tayo natin. Pauwi na tayo mga kadyang. Puno na tayo. Punong-puno na tayo. Hanapin na natin yung kailangan lang natin makaipon ng Wilkins ngayon kasi magpapapick up tayo. Meron pa doon sa may kabila doon. May suki pa tayo doon na pipick upin doon sa may dulo. Kaya kunin natin dito ay sayang. May one point five sa Wilkins. Yung Wilkins natin konti pa lang. Oh. Ano pa lang yan? Anim. Ah, lima. Ah, anim. Anim pa lang mga kadyang. Yung pinikapan natin doon na suki natin, wala doon. Wala yung babae, yun yung nagbibita sa atin, wala doon. Kaya sa sunod na lang yun. Doon na lang sa kabila. Meron doon sa may dulo. Ito, hintayin natin si Busing kasi kukunin niya yung ano, Wilkins niya sa one point five. Yan. Mainit na mga kadyang, mainit na. Uy! Matumba ka! Oh, dandahan! Oh, may truck oh, may truck! Oh, may truck oh! Oh. Oh. Oh, kaway muna, kaway! Oh, ayan, sa mga chikiting natin, oh. Ayan, mga rana. Mga ano yan, mga ano natin yan. Subscriber. <laughs> Ayan. Kaya ano sila, nanonood sila ng mga videos natin. Mga bata dito. <laughs> Ayan, ayan na si Busing. Ayan na, hinantay natin. Diyan na hinantay natin. Ang mga Wilkins lang kinuha niya. Walang one point five. Nasa kaya one point five nito. Kala ko may one point five ka. Toy, kala ko may one point five ka.
Meron doon, nakasako na.
Eh, dali mo na, nakasako na eh. Oo, oh, eh, sasama ko na yung sako, wala na ako sako.
Nakasako?
Isama na natin yung sako mo. Dali, dito mo lang. Ito maliit, hindi naman to. Dali mo yung maliit, hindi naman nakukuha yung maliit. Ito lang na seven liter.
Hindi ba pwede to?
Hindi yan, hindi yan. Hindi na kukuha yan ng lima. Sama mo yan sa plastic.
Ha? Bahala ka. Sige, sige, bahala ka. Sige, thank you. Oo, oh, ayan, hintayin kita. Sige. Ayan, tingnan niyo yung one point five. Eh, ito ginawa na lang yun. Kung Wilkins lang. Ayan, kadagdag na ito mga kanya. Wilkins natin. Natali muna natin dun sa sidecar natin. Ayan, dito si tatay, may pipick upin din tayo dito. Marami rin kalakal siya dito. Hindi pa natin na-pick up. Puno na naman tayo. <laughs> Puno naman tayo. Hindi natin pick up dito. Kukunin tayo. Bukas. Balikan natin mga kadyang. Ayan. Marami siyang kalakal dyan. Ayun, ayan si Busing. Nandun na si Busing. Ah, kunin yung ano niya, one point five. Bilangin natin. Init na mga kadyang. Ayan, mainit na. Sabi niya, may bagyo ngayon, pero ayan, napakainit. Wala lang bagyo.
Bilangin pa.
Bilangin natin, siyempre, natural. Ay, bilangin natin. Ay, yung mga malalaki, hindi. Oh, dali, dali, yung mga malalaki hindi nakukuha ng piso yan. Saglit, saglit.
Ayun.
Oh, magtatampo na naman. Kaya, kunin mo na, kayo, kupunta ko dyan. <laughs> Niloloko ko lang yung soki ko. <laughs> Puro na kasi tayo mga kadyang, oh. Ayan, tingnan mo naman yung karga natin. Nakakuha pa tayo dito ng Wilkins, oh. Yung mga Wilkins, oh. Saka ito, mga one point five. Ayan. Mga one point five mga kadyang. Puno na tayo. <laughs> Kunin niya pa yung ano dyan, mga Wilkins. Baka may mga Wilkins siya doon. Ayan. <laughs> Ah, grabe. Loaded na tayo mga kadyang. Wala na tayo mapaglagyan ng kalakal. Sabit-sabit na lang to. Sabit-sabit. Ayan. Mga kadyang, palit tayo natin mga Wilkins dito. Ano. Na, may mga Wilkins ka na? Na, mga Wilkins mo. Na, mga Wilkins mo. Ay, sige na. Mga Wilkins na. Ayan, so okay natin si Madam. Ayan. <laughs> Ito, ang dami natin yung ano, Wilkins na matagal tayo hindi nakabalik. Uy, wala akong kahit timbangan. Hindi. Ay, hindi, babayaran ko. Hmm. Ay, lagi na. Sige, bahala ka. Sige, salamat. Salamat, madam. Bait niyo, madam. Yan. So, okay natin. Yan. Binigyan tayo bakal. <laughs> Sige, salamat. Hmm, sige, salamat. Hmm, sige. Ayan, pauwi na tayo mga kadyang. Ayan, ang dami nating nakuha ang Wilkins. Pauwi na tayo. Ayan. Bye-bye na, bye-bye na, bye-bye na. Mainit na, <laughs> bye-bye. Bye-bye. Thank you for watching. God bless.
Ayan tayo natin Wilkins. Kuha natin sa mga suki natin. Yan. Makakapag-pick up na tayo. Ayan. Ito tayo. Let's go na mga kadyang. Let's go now. Let's go now. Tayo, ikot tayo dito. Dito tayo. <laughs> Pini, pinick up ko lang yung ano dyan, Wilkins. Yung Wilkins, oh. Sige na. Ah.
Tawa-tawa si Buboy.
Thank you for watching mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel.
Tayo.
And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.